Kumusta, Angelo? Sila ate mo nasaan?
Hindi ko.
Ay, hindi nagpaalam sa iyo. Pero nandito kagabi.
Oo.
Shout out, mga guys, mapagpalang araw sa inyong lahat. Sa aking mga viewer, mga subscriber. Ngayon, ang gagawin ko ngayon, mga kabindors, ay bibisitahin ko sila Ate Merly at ang kanyang mga anak. Baka, mga kabindors, ay naririyan na si Chris, hindi na siya umalis. Para makausap natin, mga kabindors, sa schedule ng pagpunta namin doon sa City Hall. Yan. At para, mga kabindors, masamahan ako at makuhaan natin ng mga no record ng kay Ate Merly mga anak. Kaya, mga kabindors, samahan niyo ako sa aking mission. Shout out sa inyong lahat, sa mga supporter at sa mga subscriber nitong aking maliit na channel. Tara, mga kabindor, samahan niyo ako.
A few moments later.
Ay, magandang araw, Ate Merly. Chris, butit nandito ka na, ano? Kasi kahapon, nagpunta ako rito. Wala ka dito. Saan ka ba nagpunta?
Sa school po, may ano po kasi kami ginagawa po sa subject ng chemistry.
Ah, mayroon ka palang kuan, pinuntahan. Kahapon kaya wala ka dito. Kasi ang ano natin, Chris, nung nakaraang ano, hindi man tayo natuloy kasi holiday. Yan nga ang pag-uusapan natin ngayon kung kailan ang ano mong day na masamahan mo ako doon sa City Hall para makuha natin yung mga no record nila Angelo at saka si Mel, yung mga kapatid mo. Di bali si Bunso, ano, inampon na si Bunso, doon na siya, hindi na siya babalik dito.
Hindi ko lang po alam kung
Ang maganda noon, ano, kung makuhaan din nila ng ano doon, yung birth certificate, kaya lang mahihirapan kasi walang pipirma, Ate Merly. Mahirapan sila kumuha doon ng kuan kasi walang pipirma na ano. Sabagay, yung kapatid mo, pwede rin yun yata magpirma. Kasi si Ate Merly, wala naman kakayahan na pumirma kasi di nga makalakad. Baka po pwede yun na makuhaan nila.
Ko lang po.
Di yan na lang, Chris, ang gagawin natin. Ano bang mga araw na ano ka, yung ano pa to, yung maluwag ka, yung bakante, bakante ba, wala kang masyadong pasok o
Pag Monday po.
Mga Monday rin. Eh, sige, sa susunod na Monday, ano, ayan, samahan mo ko doon sa City Hall para mai ano na natin. Yung listahan nasa akin, yung binigay mo. Ang nangyari naman doon, kaya hindi ako nakapag-update sa inyo kaagad. Kasi nag-ano pa ako, naghanap pa ako ng kuan ba, yung gagamitin nating pera. Kasi may mga bayad yun. Inantay ko muna yung konting allowance ko sa barangay. Nang nakuha ko na yan, pumunta ako kahapon. Ano, Ate Merly? Naintindihan mo yung pinag-usapan namin? Ang problema lang natin kasi wala si Ate Merly, ano pa ito, ID. Ikaw naman, may ID ka. Anong mga ID mo ba?
School ID pa lang po. Hindi po po ako kumukuha ng mga ano, ID.
Na wala ka pang national ID, wala pa? Ay, kahirap ano. Di, sige, sige, subukan lang natin kung <clears throat> paano makukuha yung mga birth certificate nila. Kung po pwede yung school ID na dala-dala mo na kuan, tapos yung ano, Ate Merly, yung authorize mo ba sa kanya na siya na lang ang magpipirma doon kasi wala ka mang kakayahan na lumakad. Kasi hindi ka naman nakakalakad na ng maayos. Ayan, ano, Chris, ganun na lang. Nasaan ngayon yung kapatid mong isa, si Mel?
Nagtatrabaho.
Ah, putit meron sa inyong masipag na bata na kapatid mo na yan ang tumutugon sa inyong pangangailangan dito. Ano? Sige, Bi, yan na lang ang ano natin. Mga linggo siguro pupunta ko dito para sigurado na sa Lunes lalakad tayo, no? Sige, sige. Oh, Angelo. Ano? Ano na, Angelo?
Ano itong si Angelo? Ano ba? Anong year na ito siya?
Na-stop po siya mga grade, ano,
Ay, ano, 3.
O grade 3.
Grade 3. Bali, kung papasok siya, kung nakapasok siya ng pang grade 4.
Hindi, 3 po.
Ah, 3, pang 3. Ah, natapos ka pa lang ng 2. Tapos pagpasok mo ngayon, Grade 3.
First quarter.
Mag-grade 3 po.
Ah, grade 3. Tapos,
Sabay po kasi ng COVID kaya hindi po siya.
Kita mo, sayang. Eh, ilan taon ka na ba, Angelo?
15.
O kita mo kung ano eh, mataas na ang grado nito kung nagtuloy-tuloy, mga nasa ano na ito din, nasa high school na. Oo, sayang. Sayang yung panahon na hindi ka nakapasok, Angelo. Yan, pag nakuha natin yung ano mo, kasi yan ang requirement sa school, makakapagtuloy-tuloy ka na sa pagpasok. Ah, sige, be, yan na lang at ano, kasi meron pa akong ibang mga pupuntahan. Yan na lang, yan ang ipinunta ko rito sa iyo para makausap kita ng kuwan. Para may kasama ko doon na magpipirma kung kailangan ang perma, kailangan ng mga ano kapatid o et cetera ang perma, di nandoon ka. Kasi si nanay mo hindi man po pwede na isama-sama natin yun, eh mahirap makalakad. Oh, Ate Merly, di na ako magtatagal ano, at ano, marami pa akong pupuntahan. Eh, narinig mo naman yung usapan namin ni Chris, ano? Ayan, para makakuha yung mga anak mo ng mga birth certificate nila para makapatuloy sila ng kanilang mga pag-aaral, Ate Merly. Kasi magiging kawawa sila kapag hindi sila nakapag-aral, di ba? No. Para naman eh, magasakuan eh, umangat-angat naman. Hindi na lang puro ganito, Ate Merly, na puro kahirapan. Kasi sa wala tayong alam na wala, hindi ka rin nakapag-aral, di ba? Eh, ganito lang ang naging buhay mo ninyo ni Kuya Buboy, saka sa mga anak nyo ngayon. Sila naman, anuhin natin na matulungan natin sila at maroon silang makuhang kaalaman.
Di ba, Ate Merly? Sige po, at sunod na lang na pag-update ko, baka mga kundi Linggo, kasi Lunes kami maglalakad ng ano, unang hakbang na paglakad namin sa City Hall ni Chris. Ano? Sige, Ate Merly. Galing na tayo doon kay Ate Merly at naabutan natin si Chris. Nakausap natin, mga kabindors. Yan, nabuo na rin ang plano na lalakarin namin yung mga no record ng kanyang mga kapatid. Thank you, thank you so much po sa inyong pagsubaybay sa aking vlog, mga kabindors. At shout out dyan sa aking mga viewer or mga sponsor, Ma'am Liz Danred, at sa iba pang mga nag-sponsor sa aking maliit na channel. Maraming salamat po sa inyong pagsubaybay.